35. Yan po ang magiging lakad. Parang hati lang ay ano, sa nagtanim ay kalahat ay sa bagay tatlong baba naman. Tatlo pa po ang pagdadaanan niyan. Mamamakyaw. Magtitinda sa palengke, tapos ay tatlo pa. Magiging patong ay 20. Maglima-lima sila. Lima-lima 15. Bali tayo po yung maggagayak naman ngayon. Bali ito po ay dito na natin inilagay. Oh. Kasi ho kanina nakatinor na ito ay ramdam natin na napakainit. Ayan, kaya po yan ay dyan napalagay. Oh. Tuloy-tuloy na po ang paggagayak. Ilan pa? Wala na. Yan pa po. Gagayak sa biyahe. Tapos ito pa po yung mga narito sa side. Bali ito po yung apat na bundle na 1, 2, 3, 4.
Pasalamat po naman tayo at kumbaga maganda po ang ating ani. Oh. Tapos po ngayon, sa panahon po ngayon, maganda rin po ang presyuhan natin. Yan ang kaanuhan natin ngayon. Swerte. Swerte na sa presyo. Swerte pa sa ani. Ya, kumusta na po ulit kayo lahat? Magkano po ngayon ang kilo diyan sa inyo ng ganari? Sitaw natin. Ngayon po ay kahit reject na ganito, nabibinta pa. Hindi po tulad ng pagtagmura, talaga yung magaganda lang kinukuha.
Bale yun po yung sitaw, ito po naman yung kasama niya sa biyahe. Nagagagayak na rin po. Oh. Kamote po. Yan, hinuhugasan na po yung mga kamote. Oh. Kami po ay tuka-tuka. Oh, yun pa, oh. Ano yun, Otoy? Palaka. Nakawala.
Di palakang kukak. May ano, may pawikan.
Nasaan? Huli.
Nandito. Nandyan oh, sa baba.
Dakmain mo. Ha?
Nandyan sa baba. Saan na yung palaka?
Nasaan? May palaka ba?
Yung palaka ni parang King.
Nahuli yun.
Wala.
Ano ito yun? Nakailaya yung palaka.
Labo ay. Labo. Laki.
Nakakalangoy pa ba?
Hindi na ito eh.
May pawikan din nga.
Wala eh. Eh, hindi naman nalabo din eh. Di wala din. Hindi na nga pare. Nandiyan lang eh.
Nandun na yung palinaw na eh. Pag di yung bubulasan na eh.
Oh, may hito pa eh.
May hito din. Dito namamalagi pala ang hito sa ating lugar. Gawa ng madamo. Ibig sabihin no, ari mga kamuting ari na ano, bumababad sa humihinto ano, pag may mga kukubirang mga damo ano. Hindi po naman actually damo, kumbaga aring talbos kamuti. Lasing ba? <laughs> Linaw. Akalang bandel kata niya no, toy.
Madami to.
Naipa po ang hugasin no.
Gawa ko naman ay diretso na.
Diretso din. Gara.
Panimula na po ulit tayo sa kamote. Yan, kamote po. Oh.
Aba, pagkagara ng silig. Yes. Yan po ay panigunda. Gara.
Ang farm gate po nito ngayon, 30. Ang good. Ang sumunod po niyan, 20. Ang sumunod, 10. Yan pala, presyo niya, kita po pala. Oh. Ang kilo po nito, 30. Ang farm gate, 30. Yan, ganito po yung kalalaki. Oh. Yan. 30. Sumunod po niyan, oh, magkakumpara po yan ay, oh, maliit, malaki. Yan, ito po yung malalaki. Oh. Ariyo, 20. Hindi niyo, 10. Bahala na ho sila kung magkano ang ipapatong nila dyan pagdating na po sa mamamakyaw na maramihan. Pwede sila mag 15, 25, 35. Pag po kayo nasa palengke na, ay 25, 35 plus 20, baka po 55 ng ganyang kalaki. 55, RE plus, aabutin na rin ng plus 20, 45. Aring ganang kalaki ay 35. Yan po ang magiging lakad. Parang hati lang ay ano, sa nagtanim ay kalahat ay sa bagay tatlong baba naman. Tatlo pa po ang pagdadaanan yan. Mamamakyaw. Magtitinda sa palengke, tapos ay tatlo pa. Magiging patong ay 20. Maglima-lima sila. Lima-lima 15. Ano ito, marami pa na gagama. Dami pa ano, ano pa po ang tino rin. No? Bale ang classify po nito ay apat. Apat na classify. Good size. Yan, oh, meron pa pong RR yan, ay reject. Good size, semi, tresera, puro sira. Yan, puro sira daw. Ari po ay mangyayari minsan ay 8 pesos per kilo yan, oh. Siguro pagdating niya sa merkado, mga 25. Triple ano. May sa plastic pa po yung may sa pwesto. Gawa ho ng aba ay baka sabihin ay kumbaga kaya ho mamamahal. Puproteksyonan din natin nagtitinda, sabi mataas ang lagay, yun po yung tatlong bira na. Tatlong bigay. Oh. Ayan. Primera, segunda, tresera. Basta ho ko yan ay 30, 30, 20, 10. Ito po baka 8 pesos or 7. Yan. Mag 20-20 na ang kilo nito. Tapos po ay pag kayong medyo natagalan na, yung papatak na lang ng 10 pesos. Gawa po ng ari. Minsan po ang nagtitinda, nasubukan na rin natin.
Kumbaga ari yung isang sako. Ari, halimbawa, ito mo ito eh. Kumbaga po ang puhunan na rin 500. 500 ang puhunan. Yan po ay ang presyo lahat na yan ay 25. 500 ano. Pag po yan ay nakapira na ng 500 at kalahati pa lang, pwede baba nila ng ano yan, 20 na lang. Para umabot ng 750 yung mabenta lahat kabuuan, 250 yung tubo nila. Kaya ho minsan may nabibili tayo mura, may nabibiling mahal. Kaya ho pag unang dating ang kalakal, matataas po ang presyo niyan. Pag yung medyo lantutay na yun, mura-mura na po yun. Siya nga, yun ay binabawi. Kahit po ang bilhin, oh, yun ay pwede hong nagpalugi ay. Pwedeng bilhin nila dito ay 25. Ibibinta na nila ng 15 pesos pag yung talagang napaglamas-lamas na, napagpilian na. Yun lang po, may share ko sa inyo. Yung sitaw at saka ano yan. Sitaw at kamote. Ayos na yan.